Hi po, magandang tanghali po mga kalaki. Lunch time na naman at syempre po ngayon pong August 1 na August 1. Ayan po, unang araw po ng Agosto. Sino kaya ang unang mananalo ng 3-digit lucky numbers sa lotto ha? Sa 4-digit o kaya 5-digit o kaya 6-digit jackpot na ako, ikaw kaya mga kalaki. Eto na po. Okay, abangan nyo na po mga kalaki. Ilista nyo na ang mga lucky numbers na sasabihin ko. Pangmalakasan po ito ng mga 6-digit lucky numbers para po sa abroad at Pilipinas. Kaya sa mga interesado po dyan sa mga lucky numbers namin na nag-aabang dyan, ako tutok-tutok na po rito mga kalaki dahil fresh na fresh, bagong sumada ang mga lucky numbers natin na ibibigay ko po para po sa inyo. Okay, kaya mga kalaki, ready ka na ba? Kunin mo na mga listahan mo at ilista mo na ang mga lucky numbers na ito. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay mga kalaki, eto na po mga kalaki ang ating lucky numbers. Umpisahan po natin ang 10-digit lucky numbers abroad. Number 28, number 34, number 37, number 12, number 48, number 51, number 59, number 16, number 20, at number 10. At ito lang po mga kalaki ang 8-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Number 30, number 24, number 19, number 36, number 38, number 18, number 12, at number 21. At syempre po mga kalaki, ito naman po ang 7-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na rin. <clears throat> Number 19, number 17, number 10, number 31, number 36, number 20, at number 18. At ito lang po mga kalaki ang ating 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25. Kunin mo na mga kalaki, ilista mo na. Number 9, number 21, number 24, number 25, number 6, at number 13. At syempre po mga kalaki, ito naman po ang 6-digit lucky number 0 to 9. Ilista mo na rin. Number 3, number 5, number 2, number 2, number 1, at number 0. At syempre po mga kalaki, ito po ang pinakalas, ang 5-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na, ilista mo na mga kalaki. Number 26, number 37, number 35, number 18, at number 22.
Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky natin, lucky numbers natin abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan po naglalakihan po ang mga prices ng ating mga Lotto Jackpot Pilipinas. Pero bago ko po ibigay yan mga kalaki, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na naku, ingat-ingat po sa mga fake account mga kalaki. Napakadami pong naglipa na dyan. Ano po, ingat-ingat, baka mali ka nang nafa-follow. Nako, hindi po ako yan. Kasi kinukuha po ang mga picture namin, ginagawa pong profile yung mga pic namin Lola Carmen. Nako, hindi po kami yan. Subukan niyo pong tawagan niya mga yan, hindi po yan sasagot mga kalaki. Kasi fake account po yan. Baka mali ka nang nafa-follow, hindi po kami yan. Ito po ang legit na account natin, Red Parunquin po. Ito ang gamit natin ngayon. Lagi niyo pong i-check ang followers dahil hindi po nadadaya ang followers. Meron po tayong 245,000 followers mga kalaki. Yan, kami po yan ni Lola Carmen at syempre po Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Meron din po tayong YouTube, Red Parunquin po na merong 17,000 followers. At syempre po TikTok, Red Parunquin na merong 445,000 followers. Ayun po yung mga legit natin na account. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos natin, heart ng heart mga kalaki, automatic po, padadala ko kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay, tandaan nyo po mga kalaki, ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga lucky numbers na tatayaan mo sa loob ng 3 months pag sumali ka sa private consultation namin. Wait lang po, may bibili po. Yes, sir.
Tatlong maiting puti. Saka isang, magkano na to, boss?
24 po.
24. Ay, pula. Pwede ano, palit ko na lang ng isang pula. Kasi pula yun eh. Saan po ba yung Marlboro, boss?
Opo.
Dagdag ko na to sa Marlboro. Marlboro na lang, sir. Kasi Marlboro yun. Sorry ah. Ayan. Okay na?
Ayan mga kalaki, no? Boy, bumili kasi sa atin. At syempre mga kalaki, tandaan niyo po ang lucky numbers po namin, libre po ito, wala itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad National at Wetek pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo dito kaswertehin sa amin pag na-code ko yan at natutukan kita ha.
Bibigyan kita ng 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit, 7 digit na tatayaan mo sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad National at Jueteng. Okay? At sa mga sasali po interesado ngayon pong August 1 mga kalaki, bibigyan kita ng discount para member ka sa akin ng August, September at October. O, tatlong buwan yan mga kalaki, kaya sali na po mga kalaki. Okay, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. Message na po kayo sa messenger ko ha. Make sure na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung mga gumagaya sa amin. Okay, ito na po ang 6-digit lucky number 6, 42, kunin mo na. Number 19, number 23, number 27, number 32, number 35, at number 40. At ito na po ang 645, number 28, number 18, number 16, number 21, number 34, at number 36. At ito po ang 649, number 42, number 23, number 17, number 15, number 10, at number 5. At ito po ang 655, number 21, number 32, number 35, number 37, number 43, at number 44. At ito naman po ang 6-digit lucky number 658, kunin mo na. Number 6, number 24, number 35, number 49, number 52, at number 28. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet ha. Make sure po ang mga lucky numbers namin, aalagaan nyo po ng 3 days bago po natin palitan. At syempre, bago po ako mag-lunch mga kalaki, eto na po ang shout out ng lahat. Ayan po, shout out po sa ating mga OFW po dyan sa Dubai. Ayan po kila Ate Riza. Uy, kung Dubai na yan, syempre nandiyan aking mga pinsan, Family Del Rosario po yan, sila Janet at si Julie. Hello sa aking mga kasin-kasin dyan, sa mga followers natin dyan sa Dubai. Nanghihingi po sila ng 4-digit lucky numbers at 3-digit lucky numbers. Sige po, ibibigay ko po sa inyo mga kalaki. At yung 6-digit lucky numbers 1 to 25, sige po, tatlo agad yung hiningi. Grabe ah. Sige po, ibibigay ko po sa inyo. Maghintay-antay na po at isusumada ko po ah. Okay, at syempre, balik po tayo sa Pilipinas sa mga, ayan po, sa mga, ano to, sweep bend, ano, yung tagawalis, anong English no, yung tagawalis sa kalsada, ayan po. Street sweeper, hello po, shout out po sa inyo, kila Kuya Louie, hello po. Bibigyan ko siya ng 2-digit lucky number. Saludo po ako sa mga tagawalis po dyan. Nako, ingat-ingat po kayo dahil syempre highway yan. Ano po, at saludo po ako sa inyo. Mananalo tayo, claim it.